Makikinis din yung alaga ni tropa. Ayun o. Isang gray cell, mukhang babae. Ayun o, naka-club siya ng parang hindi sa Tarlac. Ang ganda ng ibon. Baka pwedeng gawin breeder. May nakita akong isang babae, eh, red check. Ayan, hen na hen ito. Mga singko. Club ring din ito ng pero magandang ibon, malaki. Isa siyang blue bar. Ang ganda niya. Dahil ito ay isang Taiwan. Kung makikita nyo, mga singko, may sensor siya. Nakakatawa yung mga bata, ano. So, ayun. Bali, ganda ng sikat ng araw. Sarap mag-breed, mga singko. So, ayun. Bali ngayong araw na to, mga singko, eh, meron tayong isang ibon na naibalik sa atin. Eh, hindi ito yung ninakaw, mga singko. Naibenta natin to dati, pero ngayon, eh, binili ko ulit, <laughs> mga singko. Napakaganda ng ibon. Pero bago natin sisilipin yan, mga singko, eh, silipin na muna natin yung dinala ng Tropa Pips natin. Iilang piraso, pero may nakita ako dito naka-club, may naka-commercial, may off-color, may regular na kulay, gaya ng checker, blue bar, mga singko. Pero mature lahat, mga singko. Tignan nyo naman. Halos breeder na sila. Ngayon, silipin natin. Bago natin silipin yung binalik sa atin. Ano kaya yun? Silipin natin ng ganito na lang. Wala tayong ano, yung tripod natin eh, nasira ng mga bulilit ko eh. Kaya yung kamay na lang natin ang tripod ngayon, mga singko. So, yan, silipin lang natin yung ilan dito. Kasi may mga nakita ko ditong commercial. Meron din ako nakita mga nakaklab. Ito, meron tayong isa dito na, ano ba tawag dito? Dan. Kaso nakapag-whiz eh. Ayun oh. Pero ang ganda mga singko, white head. Meron tayong isa, babae ito eh. Tapos meron tayo dito mga gray cell oh. Ito, ang ganda mga singko. Makikinis din yung alaga ni tropa. Ayun oh. Isang gray cell, mukhang babae. May mga leg band naman lahat sila eh. Kaso yung iba, eh, nakitaan ko parang naka-club ring. Mga singko, parang isang gray cell na to. Mga singko, nakikita niyo yung gray cell na yan. Naka-club siya eh. Eh, hindi ko lang alam kung anong mga singsing nila. Pero nakita ko kanina nung nililipat natin, eh, naka-club yung iba. Ito, eh, hindi siya, mga singko. Pero babae, maganda kulay. Silipin lang natin, silipin natin tong ano. Medyo mahirap dahil wala tayong tagahawak, mga singko. Ito, isang gray cell na lalaki. Kung titignan niyo, eh, pogi-pogi. Makinis. Yung ibon, gray cell. Ayun, oh, naka-club siya ng, ano bang club ito? Parang FRPC, mga singko. Parang hindi sa Tarlac. Ang ganda ng ibon. Baka pwedeng gawin breeder. Isang gray cell na parang checker. Ayun, oh. Ganda rin ang mukha. Paborga na, mga singko, lalaki. Tapos meron ako isang nakita ditong babae. Mga singko, yun, oh. May nakita akong isang babae, eh, red check.
Ayan, hen na hen ito. Mga singko. Club ring din ito ng TNPR ata kung di ako nagkakamali. Ayun, oh, ganda niya. Ito, pwede nating ipares dun sa Grizzle kanina. Dahil parehas sila na club ring, pwede natin pagsamahin. O kaya itong brown na to. Meron pa isang brown na malaki mga singko eh. Para parehas silang pula. Di ba? Tapos yung Grizzle, pwede natin i-pair sa mga Grizzle. Dahil para back to back ang dating. Medyo maganda tinitignan kasi pag medyo magkakulay. Pero ito, kung paparisan niya yung Grizzle na naka-club, eh, mas maganda. Parehas sila club ring. Ha? So, ayun, oh, ganda. Makinis. Red check na babae. Ngayon, silip pa tayo ng iba. Ito, medyo maganda to. Mga singko, yun, oh. Checker. Naka CTPR. Ang ganda nito, oh. Kaso parang nagsusubo na siya. <laughs> Parang babae siya eh. Blue check. Eh, oh, kung makikita mo yung kanyang bibig, eh, may mga pink-pink pa. Mga singko, parang galing sa subo ito. Mukhang may mga inakay pa. Tapos meron ako dito, ito my favorite. Medyo inalalayan natin dahil baka biglang ay, sumabit na yung aking ano, jersey. <laughs> Sumabit pa. Meron tayo dito parang black velvet. Ayan o, club ring din ito na city. Mga singko, ayan o, ang ganda. My favorite color. Ito, gusto-gusto ko yung kulay. Kaso ayoko lang yung mukha niya. Medyo bata pa kasi. Pero pag ito, nag-edad na mga singko, eh, pogi na sigurado ito. Pero maganda yung kulay niya. Gusto ko ito yung mga ganito, yung mga solid na black check. Ngayon, parang may nakita ko dito black mga singko, ayan o. Parang si 4. Kaso, ang problema, eh, commercial lang siya. Ayan o, pure black, solid, walang puti. Mga singko, lalaki ito. Sa tingin ko lang lalaki siya. Black, eh, commercial lang siya ng Japan, mga singko. Pero itim siya. Hapon, mga singko. <laughs> Japan! So, ano pa ba yung mga sisilipin natin dito? Marami eh. Ito, may mga red bar dito, mga singko. Kasi may makawala na naman eh, hindi natin mahuli. Mahirap na. Ayun, oh, meron tayo dito. Ito yung sinasabi ko, kaso medyo parang nakabagwis siya. Isa siyang red bar na lalaki. Maganda siya, makinis din. Mga singko, ayun, oh. Hindi ko lang alam kung club ring ito o commercial. Ayan, oh. Bali, meron tayong isa. Pwede natin palang pagpari-parisin yung mga magkakakulay. Kaso, mas gusto kong pagparisin kasi yung mga parehas na club, parehas na commercial. Para yung mga gustong bumili ng mga naka-club ring, eh pwede-pwede, mga singko. So, yun. Ano pa ba? Silipin na lang natin ng medyo nahihirapan tayo dahil nga pagka-open natin, hinaharang ko yung katawan ko. Tapos dumuduko tayo ng ano. Kaya gagawin natin, silipin na lang natin ng isang hapyaw. Tingnan natin kung may magustuhan kayo. Medyo buksan lang natin na medyo malaki-laki yung kanyang pinto para naman at least nandito naman ako sa harap. Silipin natin. Ayan mga singko, meron tayo parang slate. Slate ang tawag nila dito. Ayan o. Kaso commercial lang. Ayun yung naka-club ring na Grizzle mga singko. Meron pa palang isang Grizzle dito na malaki. Kaso, Nakabagwis. Tsaka ano, pero patubo na siya mga singko. Siguro pangit yung ano, balahibo nito kaya, ayun oh, pugo na siya. <laughs> Tingnan nyo, liit. <laughs> Pero pag ito tumubo, medyo maganda to. Kasi maganda yung mukha ng lalaki, oh. Tsaka ang taba. Mga singko, mukhang lalaki yan. Ngayon, meron tayo dito mga young bird pala na malalaki. Ayun oh, mga young bird. Tapos meron pa tayong dalawa pala yung itim mga singko. Ayun oh, meron pa tayong itim na babae. Club ring din siya, double banded pa. Ayun oh. Itim din. Sakto-sakto siya dun sa itim na kanina. Lalaki yun. Ito babae naman. Meron tayo dito blue bar na hen na commercial lang pero babae. So yun, bali ito lang yung binagsak ng mga tropa. Dahil nga medyo laylo tayo sa kalapate, medyo sobrang init, nagkakasipon sila. Tulad nito, mukhang di ko napansin ito. Ayun oh, medyo pumipikit <laughs> na siya. Hindi pala pumipikit talaga, nakapikit. Ayun oh, dalawang mata pa. <laughs> Kasi, ayun, tignan natin. Ayun oh, dalawang mata ang nakapikit. Hindi siya one eye, two eye na. Ayun oh, two eye na siya eh. Naisa na ako dito ah. Close your eyes, give me your hand. Ay, talagang bumukas lang yan. <laughs> Yun, habang walang tao, eh, silipin lang natin tong isang kalapate dito mga singko. Dahil meron tayong isang nagbalik na kalapate. Ayan oh, makikita nyo, mukha siyang lalaki. Malaki, big size. Eh, isa po yung babae. Babae ito mga singko. Ayan oh. Ginawa ng breeder, tinistisan, tsaka medyo ginupit yung buntot. Bakit ginupit yung buntot? Silipin nga natin. Malaki itong ibon na to mga singko. Ayan oh. Ayan siya oh. Ginupit yung buntot. Ba't kaya? Ba't kaya ginupit yung buntot, no? Tapos yung pakpak eh, tinistisan. Medyo hindi pa masyado pulido yung pagkatistis mga singko. So yun, nakakalipad pa to. Dahil tingnan mo yung pagkatistis niya, hindi sagad. Kaya pa lumipad. Bali, ito yung ibon natin. Ayan oh. Medyo may edad na to. Super lola na to mga singko. Oh. Babae ito, hindi po yan lalaki. Pero magandang ibon, malaki. Isa siyang blue bar na hen. Ayun oh. Ang ganda nito. Ito ay isang breeder natin to dati. Ngayon napunta sa tropa. At nabalik ngayon ulit sa atin. Ayun oh. Ang ganda niya. Dahil ito ay isang Taiwan. Kung makikita nyo mga singko, ayun, may sensor siya. Isa siyang Taiwan na babae. Nung una kala ko, nung unang inquire ko dyan, kala ko dati lalaki siya. Pero hen pala talaga. Ayun oh. Napakagandang ibon nito. Kahit itong isa, kasama niya mga singko, makikita nyo, Taiwan bird, may sensor sila. Isang black check hen, tsaka isang blue bar na big size. May sensor din. Napakagandang ibon. Bali parehas hen. Ano, parehas silang babae. Big size, oh, nag-away pa. Dahil may swerteng nag-iisa dito, kaya nila pinag-aawayan mga singko, ayun oh. Swerte mo boy. <laughs> Isang kak na naka-club. Tingnan nga natin to.
Ang ganda rin, Borga. Mukhang, ayun o, Borga rin siya mga singko eh. Club ring ito. Eh, papipiliin natin siya kung sino mapaparisan niya dyan. Pero tingin ko bagay sila nito, Blue Bar. Pareho sila Borga. Borga na hen na Taiwan, tsaka Borga na kak. Club ring, ayun o. Ganda. Pero titignan natin kung sino maglalandi sa kanilang dalawa. At yun ang papares natin dito sa poging swerte na to. <laughs> Singko, swerte nito. Dala-dalawang Taiwan bird pa. Ang paparisan mo, mamimili ka na lang. Sino kaya paparisan nyo dyan sa dalawa? Tingnan natin. Abangan na lang natin kung sino mapaparisan ni Pogi. <laughs> Dalawa Taiwan bird, oh. <laughs> Swerte. Inggit yung isa, eh. Singko, yan, eh. Inggit yung isang borga dito. Dahil ang katabi niya mga sibong. <laughs> Ayaw pumares. <laughs> Ayan, borga isa. Big cock din ito. Oh, lalaki, borga rin mga singko. Pero maswerte itong blue bar. Puro breeder. Ayun yung katabi niya. Pares pan Taiwan. Imported. <laughs> Naka-jackpot ka. <laughs>